Okay, good morning mga guys. Nandito naman ako nagpaparamdam sa umagang ito sa tuwing ako matapos ng aking pandesal. Maganda ang aking pagtinda ngayon kasi napadali naman ang aking pagtinda ngayon. Shout out sa lahat ng mga bumili sa umagang ito, especially sa Buena Mano dahil maganda ang aking tinda dahil napadali. Naubos agad, kukuha pa ako. Shout out sa reklamador na mga suki. Shout out sa magandang loob. Guys, paki-share, paki-subscribe ang aking YouTube channel mga ka-idol. Si mahirap na vlogger ay nakikiusap sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload mga ka-idol. Ganyan lagi ang aking mga trabaho dito. Tiyaga ng tiyaga hanggang tumanda para mapaaral lang ang mga anak at mapakain ng maayos sa tuwing ako'y nagpapadala. Sila nang bahala kung anong bili nila mga ka-idol. Shout out sa lahat ng pamilya ko dyan sa Bicol. Take care always. Sa araw-araw na yung paglalabas ng bahay habang kayo nagtatrabaho. Yan ang aking masasabi sa aking lahat ng pangarap para sa pamilya ko. Hindi lang para sa akin, para sa lahat ng mga kailangan ng mga kapatid, ng mga kamag-anakan, ng bayaw, at lahat ng gustong lumapit, maibibigay ko at makakaya ko. Yan lang masasabi ko sa inyo. Magsisikap ako hanggang tumanda, hanggang matapos ang lahat ng mga anak ko. Yan, sa pagbutihin nyo. Shout out sa lahat ng mga suki. Maraming salamat sa inyo na mabilis ang aking tinda sa araw-araw ng aking mga ginagawa. Ayan, lagi. Ganito ako sa Maynila. Puro lang ganito ang aking trabaho, paglalako. Mga sabi nga ng iba, bakit daw wala akong makitang ibang trabaho? Kasi naghahanap daw akong sakit. Naghahanap sakit kasi ulan init. Parte na akang buhay kung magkasakit. Sana man hindi. Handa na ako sa ganyan. Basta mga anak ko hindi. At ang pamilya ko hindi.
Yan, magawa kong content na ganito para makita nyo ang aking trabaho dito sa Manila. Ganito na, noon pa, matagal na, ito ang pinabubuhay ko, aking pamilya, at ito rin ang aking kasiyahan ng aking trabaho. Pag nandoon sa probinsya, dati, mayroon ako doon na, ano, mayroon sana akong binidyo doon. Yung nasabi ko sa inyo na delete. Na-delete. I-upload ko sana yun nung ako'y nag-aani ng palay na nagtrabaho sa bundok. Kasi kumikita naman ako pag nandoon. Tiyaga-tiyaga lang talaga ako doon kahit mainit, sobrang init. Magdamagang init hanggang hapon, simula umaga hanggang hapon, init, may pasahod man, 400, pangulam lang talaga, may pambigas na rin. Ganyan ang aking trabaho. Kahit saan ako magpunta, kaya kong buhayin aking pamilya sa aking makakaya, sa aking pagtsatsaga para sa kanila. Shout out sa lahat ng mga may pamilya, kung saan man kayo naroon, malayo kayo sa anuhan ninyo, mga kapamilya nyo, asawa, mga anak. Huwag natin kalimutan. Huwag tayo magloko sa kanila. Kailangan tayong tapat. At kayo naman mga iniiwanan, sana tapat din kayo sa mga nagtatrabaho ng asawa nyo. Ganun lang ang gagawin natin para tiwala na lang sa isa't isa. Sana ang nagsisikap sa pamilya, sana palain tayo. At sana paniwalaan ang isa't isa. Sana man hindi kayo magloko. Ang kagaya ng sinabi ko. Ang iba naman kasi sa atin, porkit wala nang ngayang pera, nang makilala ang iba, may pera, nang nawalaan, maayaw na. Dahil lang siguro sa pera. Huwag kayong magpakasaya sa pera. Ang kasiyahan, ang tunay na pagmamahal, ang tunay na kasiyahan, ang pagpapamilya, ayun ang tunay. Pero napakahirap magpamilya. Kung so hindi pa handa dyan, huwag na muna kasi baka magbago pa ang isip nyo. Gusto nyo magpakasaya sa buhay, gusto nyo maging binata talaga, pag-isipan nyo ilang beses bago kayo magpamilya. Kasi kawawa na naman kung magbago na naman ang isip nyo, ay iwanan nyo. O, ganyan. Kaya, yan lang ang mga payo ko sa inyo. Ako, nag-iisa dito sa Manila para maghanap buhay.
Hindi para maghanap babae, masama yun. Dahil tayo nagsumpaan sa altar na tayong kinasal. Kaya tiwala lang. Tiwala sa lahat ng mga ginagawa natin sa araw-araw. Yan. Sana naman, yung mga iniiwanan, tiwala din sa asawa. Yung mga iniwanan din. Wala na! Excuse me. Naghahabol pa. Wala na! Ubos na! Oh, shout out. May mahabol pa. <laughs> Shout out, mga guys. <laughs> May mahabol pa sa akin, mga suki ko. Shout out. Sayang. Mamaya pa kung alas 5 alis. Maidlip-idlip muna. Kasi kanina pa ko ala 1 na ang aking paglako. Ayan. Kasi pag abot na umaga, sabi ko sa inyo dati, pag umaga na, wala nang tao doon sa punduhan. Punduhan ng mga isda, punduhan ng mga, ano, lahat ng mga tinda, nandoon na lahat. Sa punduhang bayan, Malabon. Ayan po ang aking masasabi sa inyo. Paki-follow na rin po at paki-share ang aking YouTube channel, si Mahirap na Vlogger, nakikiusap sa inyo. Good morning to all of you.